Pero pinakamasakit itong ginawa niya sa akin, yung niliit niya ako dito sa missing sabungero na to.
Opo. Mm-mm.
Masakit talaga. So, para sa akin, hindi ko pa ngayon matanggap yung kanyang, yung kanyang pagsusorry.
Tuloy ang ginagawang paghahanda ng legal team ni retired Lieutenant General Jonnel Estomo sa gagawing pagsasampa ng kaso laban kay Julie Patidongan alias Totoy. Ayon kay Estomo, masakit ang mga bintang ni alias Totoy na ikinasira ng kanyang pangalan. Pagdidiin ng dating general, hindi siya miyembro ng Alpha Group gaya ng ibinibintang nito.
So, aantayin ko lang yung kanyang affidavit. Kung nandun talaga ang pangalan ko, kung, na, kung nandun talaga yung pangalan ko sa affidavit, then I will file uh, appropriate charges against him.
Sinabi pa ni Estomo na kailangan bawiin ni alias Totoy ang mga paratang nito laban sa kanya bago niya tanggapin ang paghingi nito ng paumanhin. Kailangan rin aniyang magbigay si alias Totoy ng public apology sa harapan ng media nang sa ganon ay malinis ang kanyang pangalan.
Nagbigay na ako ng certificate na hindi talaga ako member ng Alpha Group. Bawiin niya yun. Tapos yung sinasabi niya against, uh, pinapatay ko siya. Dalawang issue yun eh. So, uh, magpa-interview siya ulit. Tapos, linisin yung pangalan. Siyempre, nasaktan ako, nakakalagkad ang pangalan ko. Kailangan niya gawin yun para marinig ng taong bayan na nagsinungaling siya.
Sa isang interview sa radyo, sinabi ni alias Totoy na magsusori siya kay General Estomo dahil sa pagkakabanggit nito ng pangalan ng general sa National Police Commission o NAPOLCOM.
Dalawang sakong may lamang buto ng tao ang nakuha mula sa Taal Lake ngayong ikawalong araw ng paghahanap doon ng mga missing sabungero. Ayon sa Justice Department, mula ang mga ito sa tadyang ng tao.
Sa dive site area, kita sa kuhang ito na may tila mabigat na bagay na iniangat mula sa lawa at isinakay sa bangka.
May nahanap today sa Taal Lake na human remains in the area pointed to us by our sources that were uh, also identified by Totoy. Ribs eh, ribs na. Yung, yung tadyang na. Yung ribs ng tao nakita.
Pagdating sa staging area, binuhat ang mga ito patungo sa sasakyan ng SOCO. Apat na sako ang kabuang nakuha ngayong araw. Dalawa sa mga ito may lamang buto at ang dalawa ay puro pampabigat. Nakuha ang mga ito sa lugar na itinuro ng mga source na kinumpirma umano ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy. Ng P C G, nagkaroon ng minor phreatomagmatic eruption ng main crater ng Taal Volcano. Labindalawang minuto tumagal ang paglabas ng makapal na usok mula sa bulkan. Agad din namang nawala ang usok at hinangin palayo sa search area ng P C G. Sa drone video na ito, kita ang tila malalaking alon sa Crater Lake kalahating oras matapos ang minor eruption.
Sa isang press briefing ng National Police Commission, inisa-isa ni alias Totoy ang mga pangalan ng mga aktibo at retiradong pulis na di umano'y sangkot sa pagkawala ng mga sabunghero. Ayon sa kanya, mayroong sistematikong operasyon na naglalayong ligpitin ang mga sabungerong nandadaya, tinatawag nilang mga chupi. Narito ang mga pangalan ng mga aktibong pulis na kanyang pinangalanan.
Colonel uh, Malinaw, Lieutenant Colonel Orapa, uh, Mark Philip Almadilla, Police Major Mark Philip Al- Almadilla, uh, P M S Aaron Acabillan, P C M S Arturo De La Cruz Junior, P S M S Anderson Orozco Abare, P M S Joey Encarnacion, P S M S Mark Anthony Manrique, P M S G Renan Polencio, and P S S G Alfredo Oy Andes, Police Corporal Angel Joseph Martin.
Sa isang press briefing na isinagawa ng National Police Commission or NAPOLCOM, isa-isang pinangalanan ni alias Totoy ang mga aktibong at retiradong opisyal ng Philippine National Police, P N P, na sangkot di umano sa organisadong operasyon ng pagtugis sa mga sabungerong itinuturing na nandadaya. Aniya, ang mga pulis na ito ay bahagi ng isang grupo na kumikilos upang linisin ang sabungan, ngunit sa likod nito ay isang marahas at ilegal na pamamaraan ng pagdukot, pananakot at pamamaslang. Batay sa revelasyon ni Totoy, may sistematikong operasyon na pinapatakbo sa pamamagitan ng sabungan at mga farm sa Batangas, particular malapit sa Taal Lake. Dito raw dinadala ang mga sabungerong nadadakip mula sa iba't ibang sabungan at dito rin umano sila pinapatay at inilibing. Ang layunin, patahimikin ang sinumang posibleng maging banta sa operasyon o kita ng mga kasabwat sa sabungan. Ayon sa kanya, ang mga pulis na sangkot ay binabayaran upang manahimik at magtrabaho para sa grupo. Tinukoy ni Totoy ang ilang opisyal, kabilang na sina Police Major Mark Philip Almadilla, Police Chief Master Sergeant Arturo de la Cruz Junior, Police Senior Master Sergeant Anderson Orozco Abare, Police Master Sergeant Joey Encarnacion, P S M S Mark Anthony Manrique, P S M S Reynan Fulgencio, P S S Sergeant Alfredo Andres at Police Corporal Angel Joseph Martin. Kasama rin sa listahan ang dalawang opisyal na hindi niya pinangalanan, isang Lieutenant Colonel at isang Police Colonel, na umano'y tumatanggap ng dalawang daang libong piso kada buwan. At ang pinakakilalang pangalan sa listahan, Retired General Espumo, isa umano sa mga miyembro ng Alpha Group, kasama raw sa hatian sa halagang seventy million pesos kada buwan. Ayon kay Totoy, ang mga pulis ay tumatanggap ng suhol mula sa mga operator ng sabungan, milyon-milyon di umano kada buwan kapalit ng proteksyon. Pero kapag may sabungerong hindi sumusunod o nadadayang sistema, sila'y kinukuha, dinadala sa farm at hindi na muling makikita. Sa pagbubunyag ni alias Totoy, nabuksan ang pintuan ng isang mas malalim at masalimuot na mundo ng katiwalian sa loob ng kapulisan. Ang mga opisyal na dapat sana'y tagapagtanggol ng batas ay lumilitaw ngayong bahagi ng isang organisadong krimen.
Ang kanilang connection sa mga sabongero ay hindi na lamang limitado sa pagbibigay protection, kundi umaabot na sa pagpatay, pagtatago ng bangkay, at sistematikong pananakot. Sa kabila ng bigat ng mga akusasyon, mariing itinanggi ng mga pinangalanang pulis ang kanilang pagkakasangkot. Sa pamamagitan ng isang text message na ipinadala sa media, sinabi ng kampo ng mga aktibong pulis na hindi sila sangkot sa anumang ilegal na gawain at handa silang makipagtulungan sa anumang investigasyon. Samantala, tinangkang kunin ng media ang pahayag ni retired General Estomo. Ngunit wala siyang ibinigay na opisyal na komento bagkus nilike lamang niya lang daw di umano ang mensaheng ipinadala ng isang reporter. Sa ngayon, dalawang pulis na ang nasa ilalim ng restrictive custody sa Camp Crame, ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre. Ayon sa kanya, inumpisahan na rin ang pagsusuri sa mga butong nahukay malapit sa Taal Lake. May mga narecover na buto ng tao at hayop sa lugar, kaya't ang forensic group ay maingat na nagsasagawa ng cross-D N A matching sa mga labi gamit ang mga D N A profile na isinumite ng pamilya ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay P N P Chief General Nicolas Torre, ang mga nahukay sa Taal Lake ay halo-halong labi, may buto ng tao at may buto rin ng hayop. Dahil dito, sinabi niyang maingat ang ginagawang proseso ng P N P Forensic Group upang mahiwalay ang human remains sa animal remains. Particular niyang binanggit na ang mga butong pinaghihinalaang mula sa tao ay isa sa ilalim sa D N A cross-matching. Gagamitin dito ang D N A samples na isinumite ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero upang matukoy kung ang mga nahukay na buto ay kabilang sa mga biktima. Sa madaling sabi, human at animal bones ang nakita sa Taal at ongoing ang scientific verification upang malaman kung alin sa mga ito ang mula sa mga nawawalang sabungero. Ang P N P at NAPOLCOM ay sabay na nagsasagawa ng masusing investigasyon. Ayon kay Attorney Rafael Calinisan, Vice Chairperson ng NAPOLCOM, ang mga pulis na sangkot ay mahaharap sa kasong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Depende sa bigat ng ebidensya, ang mga parusang ipapataw ay maaaring suspension, demotion o tuluyang dismissal sa serbisyo. Ipinahayag din ng ahensya na kanilang tatapusin ang preliminary resolution sa loob lamang ng anim na araw. Ngunit hindi lamang ito kaso ng kriminalidad o katiwalian. Ito ay isang salamin ng malawakang pag-abuso sa kapangyarihan. Ang kaso ng mga nawawalang sabungero ay nagpapakita ng isang kultura kung saan ang kapulisan na dapat ay tagapagtanggol ng karapatan ng tao ay nasasangkot sa sistematikong paglabag dito. Sa ganitong konteksto, lumilitaw na merong parallel justice system, isa para sa may connection at pera at isa para sa ordinaryong mamamayan.
Malaki ang naging epekto ng isyung ito sa lipunan. Una, nawalan ng tiwala ang mamamayan sa P N P bilang institusyon. Kung ang mga dapat nagpapairal ng batas ay siya ring lumalabag dito, sino pa ang pagkakatiwalaan ng publiko? Ang pananahimik at pagtatakip ng ilang opisyal ay lalo lamang nagpapalakas ng hinala ng taumbayan. Pangalawa, ang kasong ito ay nagpapakita rin ng pangangailangan para sa malalimang reforma sa kapulisan. Hindi sapat ang pag-dismiss sa iilang tiwaling pulis. Kinakailangan ng bagong sistema ng pananagutan, transparency at matibay na internal audit upang tuluyang linisin ang hanay ng kapulisan. Pangatlo, lumitaw muli ang usapin ng karapatang pantao at due process. Anumang pagkakasala ng isang sabungero, kung meron man, ay dapat dumaan sa legal na proseso, hindi sa pagdukot o pagpatay. Ang pagbibigay kapangyarihan sa isang grupo na magdesisyon kung sino ang karapat-dapat mawala ay isang tahasang pagyurak sa konstitusyon. Sa aspeto ng ekonomiya at kultura, lubhang naapektuhan din ang industriya ng sabong, maging ang legal na online sabong na naging popular sa panahon ng pandemya. Naging marumi ang imahe ng sabungan sa mata ng publiko. Bukod dito, maraming manggagawa, small-time operator, at tagalunsad ng legal na sabong ang naapektuhan dahil sa pagkaladkad sa kanilang mundo sa ganitong krimen. Ngayon, higit kailanman mahalaga ang papel ng media, civil society, at mga institusyon ng hustisya upang manatiling buhay ang issue, masusing mabantayan ang proseso ng investigasyon at maipagpatuloy ang paghahanap ng katotohanan. Ang mga tanong ngayon, may masisibak ba? May makukulong ba? I-komento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like and share. Maraming salamat at God bless.